Shoutout nga pala dyan dun sa mga tropa nating mga taga-makina, Kakasampa pa lang ng barko, sasalubungin ka na agad ng bunot ng cylinderhead ng generator. Alright, story time number 1, usapang barko. Tara, kwentuhan tayo. Let's go! So free time natin ngayon mga par. Ilang araw pa lang tayo dito sa barko. Wala pa tayong isang linggo. Subukan lang natin i-share or pag-usapan or pagkwentuhan yung mga bagay-bagay na nangyari dito. Shoutout nga pala dyan dun sa mga tropa nating mga taga-makina, Kakasampa pa lang ng barko, isasalubungin ka na agad ng bunot ng cylinderhead ng generator. Saan ba natin sisimulan? Siguro simulan na lang natin dun sa naging alarma namin kagabi. So, ang naging alarma namin kagabi is the exhaust gas deviation ng generator number 4 yung naging alarma namin. Pagkatapos ng alarma na yon, nasundan agad dito ng fire alarm mga par. Fire alarm. Pag nagkaroon kasi ng fire alarm mga par, hindi yan biro. Kumbaga, hindi yan biro. Kumbaga, seryosong alarma yan. So, ang nagiging action yan madalas, nag-alarma yung fire alarm, meron yung mga zone. Meron yung mga zone na malalaman mo kung saan yung location ng fire. Ang mangyayari niyan, kung sino yung naka-duty, especially sa engine room, pag may nag-alarma ng fire, pupuntahan mo agad yon, i-check mo. Tapos, saka mo i-report. Pag na-check mo kung confirm ba, kung false alarm or may sunog ba talaga. Pag na-confirm mo na may sunog ba talaga or kung ano ba talaga yung cause ng naging alarma, i-report mo yan dun sa bridge. Ayun, basta ayun. Ganun yung naging alarma. So, syempre, kung ikaw yung duty engineer, tapos ang alarma mo is deviation, tapos nasundan ng fire alarm, parang may idea ka na agad kung anong nangyayari dun sa baba. Diba? So, yung duty engineer namin nun mga par, hindi ko alam, si Segundo ata, bumaba agad ng makina. So, chinek niya agad kung ano yung problema. So, positive mga par, merong usok, umuusok dun sa cylinder number 9 ng generator number 4. Ano nga ba yung mga action dito mga par na pwedeng gawin sa mga ganitong klase ng sitwasyon? Ang sitwasyon pala natin dito mga par is nasa Puerto kami nito. Meron tayong dalawang generator na nakaservice dito, yung number 4 at saka yung number 2. Ginawa dito is nagpaandar agad ng isang generator. Since apat naman yung generator natin, meron tayong dalawang naka-standby. Pinandar ang isang generator, tapos synchronize. Pagka-synchronize, pinengage agad yung generator number 4, tapos konting observation, tapos pinara. Ganon yung ginawa. Ganon yung naging senaryo kagabi. Tapos, para nila, hindi ko alam yung masyadong kwento eh. Pagpara daw nila is visual check nila. Yun, napagtantungan nila na dun nga galing sa cylinder number 9, yung usok. Mausok talaga, sobrang as in. Kasi hindi naman basta-basta aalarma yung fire alarm natin kung wala talagang usok. In-airblow nila ulit. Pag airblow nila, mausok.
May mga carbon-carbon daw na lumalabas dun sa test cock natin, sa indicator cock. Siyempre, bumaba rin si Hepe, bumaba si Segundo. Segundo pala namin dito mga paris, Vietnamese, tsaka Hepe namin is Estonian. Naging desisyon agad nila is bunutin agad. Para na yan, bunutin agad yan kinabukasan. Palitan yan, meron tayong spare. So, ganun yung naging ano nila, diagnosis. Tama ba yung term ko? Since no overdue na rin naman yung generator number 4 natin. So, baka iniisip nila na bad combustion na talaga kaya umuusok siya. Paano mo masasabing bad combustion mga par? Kumbaga, pag yung air and fuel mixtures kasi is hindi na siya tugma. Pag mas marami yung fuel na binubuga or kulang ka sa hangin, hindi na talaga magkakaroon ng magandang combustion yan mga par. So yung isa sa mga dahilan kung bakit mausok yung makina mo. Or kung hindi man umusok, ito yung dahilan kung bakit mataas yung exhaust gas temperature mo. Pag tumaas yung exhaust gas temperature mo, hindi na siya pantay dun sa iba, alarma ngayon yung exhaust gas deviation, which is yun yung nangyari sa amin. Pero yung sa amin, umusok na talaga. Kung kulang ka sa hangin mga para, posibleng problema mo dyan is yung intake valve. Marami na siguro nakakaranas dyan mga par, kahit dun sa mga sasakyan nyo sa bahay. Pag yung intake valve yung nagka-problema, posibleng bali na yan or baluktot na or stuck. Ang intake manifold, papasok kasi yung hangin dyan, dumadaan siya sa intake valve. Pag may stack up kasi yung intake valve mga par, or naputol or nabali or nabengkong or ano man tawag nyo dyan, eh, itulak ng itulak ng rocker arm yan and push rod, hindi na talaga magpe-play yan. Magiging resulta, hindi na magiging enough yung dapat na hangin na pumapasok papunta dun sa makina para dun sa combustion chamber natin. Or kung hindi naman siya kulang sa hangin, pwede rin sobra siya sa fuel. Too much fuel mga par. Hindi siya nasusunog lahat. Air and fuel mixtures is hindi na equal. Dapat kasi nakatono yan para mas maganda yung sabog natin. So, pwedeng fuel injector yung problema mga par. Baka may leak na. Baka parang ihina ng bata yung buga. At meron pa tayong mga ibang dahilan mga par kung bakit nga ba umuusok or nagre-release ng itim na usok yung makina natin. Sa pagkakaalala ko, yung experience ko dati is timing naman ng cams. Pero, hindi na muna natin siyang masyadong pag-uusapang technical ngayon. Yun, isa sa mga yun, isa siguro yun sa mga dahilan kung bakit naisipan nilang planong ipabunot yung cylinder head sa amin. Dumako na muna tayo dun sa iba pang dahilan na nangyari sa amin at malalaman nyo yun mamaya kung ano nga ba yung nangyari, bakit nga ba siya umuusok, intake valve ba? Which is kung intake valve, magbubunot talaga tayo ng cylinder head yan mga par. Or kung fuel injector lang. Or ano nga ba? Ano nga pa ba yung ibang dahilan mga par? So anong nangyari? Fast forward tayo, kinabukasan na. Yung chismis, nasa ano na, nasa crew mess na, nasa kainan. Man, alarmahan daw kagabi ah. Bunot daw ata tayo ng cylinder head ngayon, sabi ni Hepe. Tapos ikaw naman ang bagong sampa. Oh.
Sige. <laughs> Sige. So, ang mindset mo, tang ina. Eh, ganun yung magiging ano mo na eh, ganun yung magiging impact sa'yo nun eh. Hindi kasi madali, hindi madali yung mga ganun klase ng bagay mga pare. Kaya, so, ayun na nga, alas 8 na ng umaga, toolbox meeting. So, yun agad yung headlines natin mga par. Yun agad yung main topic natin na bunutin daw natin yung cylinder head number 9 ng generator number 4. Napag-usapan nila, ganun yung gagawin. I-drain na yung tubig, i-prepare yung gamit, tapos i-prepare yung spare. Ganito yung gagawin mo, toka-toka na yan kung ano yung mga gagawin mo. Pero syempre, si third engineer, sa kanya yung <laughs> generator, lingid sa kaalaman ng mga hindi nakakaalam mga par. Ang generator nga pala mga par is, ang may hawak niyan is si Tersero Makinista o si third engineer. Hindi kanya kasi duty kagabi. Hindi na rin siya tinawagan. Ewan ko kung bakit hindi siya tinawagan. Dapat tinatawagan siya pag ganyan eh. Sabi niya, bago tayo mag-drain ng tubig, visual check ulit tayo tapos paandarin ulit natin kung ano yung problema. Para to make it sure. Kasi hindi niya alam kung ano eh, hindi nakita kung ano yung nga ba yung mismong nangyari kagabi. Bilang isang, nasa yung isang makinarya naka-assign, parang hindi ka naman papayag ng ganun lang, di ba? Magkakaroon ka pa rin ng self-inspection, parang ganun. So, ayun, toka-toka na mga par, toka-toka na, ganito, prepare na kami. Trace na kami ng ano, na kung saan nga ba magde-drain dito kasi hindi rin namin, bagong sampa pa lang kami mga par. Hindi pa naman alam yung mga location. Even tools, hindi namin alam kung sa mga nakalagay. Ang bago pala dito mga par is ako, si Tresero, tsaka si Oiler. Nauna lang sa akin si Oiler ng isa o dalawang linggo, ganun. Dalawa lang kaming oiler dito mga par. Wala kaming wiper dito. Dalawa lang kami. Kaya medyo mangangapa pa rin kami dito. Pero si Peter at si Cuarto, pauwi na sila. Habang nagpe-prepare kami ng mga gamit mga par, tinawag agad ako ni Tresero. May senyas na agad ng cancel, cancel. Cancel, sir. Yung pala, nakita niya na agad yung problema. Sabi niya, tawagin mo si Epe. Sabihin mo sa kanya, cancel yung bunot ng cylinder head natin. Bakit, sir? Ito nga pala yung nangyari mga par. Let's go.
Sa totoo lang mga par is napakasimple lang yung nakitang problema ni third engineer dito mga par sa generator number 4 namin. Diyan kasi sa fuel rack and fuel linkage natin mga par, ang nagkokonekta dyan sa dalawa na yan is pin. Ang nangyari, nahulog yung pin kaya yung fuel rack nakabaon siya, nakadiin siya. So ibig sabihin, masyadong malakas yung bigay ng fuel niya. Hindi siya katulad dun sa iba. Kaya ang nangyari, tumaas ang tumaas yung temperature, umalarma yung deviation, umusok, tapos nag-fire alarm. Pagtapos naming mapalitan yung pin mga par, ang ginawa namin is in-airblow ulit namin. Pag airblow namin, tapos ready for starting, tapos pinaandar na namin agad. So kung nakikita nyo mga par, is okay naman siya dyan. Meron lang konting usok na lumalabas dun sa exhaust side.
Hindi na tayo mag-iisip ng mas malalim pa mga par, gasket na agad yan. Kasi, bakit nga ba? Masyado nang mataas yung temperature na na-reach nung exhaust side ng cylinder number 9. Meron niyang gasket at hindi niya na kinaya. Nasira na yung gasket, kaya yung gagawin natin, palitan na lang natin to ng bago. Let's go! So nakikita nyo mga par, ayan na yung ebidensya. Mamasa-masa pa. Kaya tara, simulan na natin. Linisin na natin to. Palitan na natin ng bago para makapagkape na tayo. Let's go! Hey! Alright mga par, nalinis na both sides. Kabit na natin to mga par. Ano pang hinihintay nyo? Let's go! Yon, shoutout nga pala dyan sa mga malalupit kong kasama dito mga par. Si Fourth Engineer Chris and Third Engineer Chris also mga par. And si Peter Ayex. Napakasolid ng samahan na to mga par. Pinakikinggan yung bawat opinion ng bawat isa para mas madali yung trabaho, di ba? Shoutout din pala ulit kay Third Engineer sa nakakita ng problema. Buti na lang, hindi na tuloy yung bunot ng cylinder head mga par. <laughs> Swerte pa rin tayo.
Yun lang. Sa hinaba-haba ng sinabi ko, is yun lang naman pala. Yun lang yung mga isa sa mga naging experience natin sa mga unang araw natin dito sa barkong to. Sa hinaba-haba ng sinabi ko, yun lang naman pala, di ba? Nayari kayo, no? <laughs> Pero ang lesson talaga dito mga par is, basta lagi mong tatandaan, pag meron kang problema, pag-isipan o hanapin mo muna yung pinakamagaan na solusyon bago ka pumunta dun sa pinakamabigat mong desisyon. Step by step ba? Hindi yung magja-jump ka agad dun sa pinakamabigat mo agad na solusyon. Which is, pwedeng masayang yung oras mo, mapagastos ka pa, at kung ano-ano pa. Tulad na lang natin sa mga mekaniko dyan sa Manila. Maraming ganyan. Kung nag-consult ka sa kanila ng problema, ang isasuggest sa'yo is overhaul agad. Palitan lahat agad natin yan. Para daw sigurado. Which is hindi tama yon mga par. <laughs> Trip ka pa, di ba? Wala naman siguro matutuwa sa ganun, di ba? O kaya, tulad na lang natin sa masakit yung ngipin mo. Eh, pwede namang pastahan lang muna, di ba? Ang ginawa, ibinunot na agad. Nagigets nyo? Hindi ko alam kung nagigets nyo yung punto ko. Pero basta yun lang. Ulitin ko, pag meron kang problema, hanapin mo muna yung pinakamagaan na solusyon bago ka magdesisyon dun sa pinakamabigat mo na solusyon. Yun lang, maraming maraming salamat sa inyo. Ako nga pala si ManV, isang hamak na oiler dito sa barko, na willing matuto, handang sumaludo, handang tumanggap ng ibabatong pagkakamali ko. Galing sa inyo, ingat po tayo lagi lahat mga kabaro. Let's go! Tara, Viva Max na tayo! May bago ako!